Ayan! Sinungaling siya! <laughs> Wala na siya. Akala mo talaga makakasumbong ka? Talagang sinusubukan mo ako, ah. Walang hiya ka talaga, tita! Ayan, diyan kayo nababagay. Ikukulong ko kayo dito. Wala akong pake kung anong mangyari sa inyo! Tay, tulungan mo kami. Ate, mamamatay na ba tayo dito? Tiwala lang, Kyle. Kakayanin natin to. Kyle? Ang taas ng lagnat mo. Tita, tulong! Dalhin natin sa hospital si Kyle! Ang ingay naman ng mga yon. May bago na naman akong bag. Kyle! Delivery po. Salamat naman dumating na yung bago ko cellphone. Oh, ano pa ginagawa mo dyan? Binayaran ko na to sa online. Tama nga sila. Inuubos mo lahat ng pera ko sa mga luho mo. Ha? Ramon? Umuwi ka? Kukulong ko kayo dito. Wala akong pake kung anong mangyari sa inyo. Grabe ng pinagagawa ng babaeng to. Ginagawang hayop ang mga bata. Ramon, kailangan mo nang umuwi dito. Walang hiya talaga yung si Rosa! Lumayas ka na dito, ah. Ayaw ko makita yung pagmumukha mo. Tsaka lahat ng mga pinambibili mo, bayaran mo to sa akin. Tapos na ang maliligayang araw mo. Scarlett! Scarlett! Tay? Kyle! Okay na si Kyle. Buti na lang, agad niya siya nadala dito. Sorry mga anak. Kung alam ko lang, uuwi ako agad. Tay, ang importante, nandito ka na.
Yay! Nandito na si tatay! Makakain na ulit tayo ng masarap, ate!
Huwag kayong mag-alala, anak. Hinding-hindi na kayo malalapitan ng babaeng yon. Pangako.
Anak, gumising ka na! Christmas party niyo na! Christmas party na namin, Nay!
Sana maganda yung regalo matatanggap ko mamaya.
Kumain ka na dyan, anak, ha? Anong meron, Nay? Bakit ang dami mong pagkain? Siyempre, anak, malapit na magpasko. Tara, kain na tayo. Niluto ko lahat ng favorite mo. Talaga, Nay?
Ay, sana palagi na lang Pasko.
Ay, may nangangaroling ata. Wait lang, anak. Nangangaroling po! Ang
小鳥がパタパタ笑ってる。チュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン。チュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン。チュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン。
Galing mo naman! O ito, 10 pesos.
チュルチュンチュンチュ ンチュンチュンチュルチュン。
Ayan na! 10 pesos? Ang ganda ng boses ko, tapos 10 pesos lang bibigay mo sa akin?
真 っ赤 な ペン キのトタ ン屋根。
Alis na nga ako! Kuripot mo!
メニュー はおすすめそればかり。
Wow! Demanding pa! Okay, class, mag-exchange gift na tayo.
ど んぐりをたどって もつきません。
Wow, ang bango nito! Thank you! OMG, bagong bag! Alam mo talaga yung gusto ko, ah.
森の小 さなレストラン。
Thank you! Nasaan na yung exchange gift ko?
空っぽのポ ケ ットをまっさ ぐ って
Wala yung ka-exchange gift mo, be. Absent siya. Bawi ka na lang next year.
Minsan na nga lang mag-Christmas, absent pa siya!
忘れた人 からたど り着く。
Okay lang yan, be. Huwag ka nang umiyak.
Paano na yung gift ko?
予約は一つもありません。
Anak, ba't malungkot ka? Wala akong natanggap na regalo, Nay.
森 の小さな レストラン。
Absent yung ka-exchange gift ko.
空席だらけのランチ時、小鳥がパタパタ
O eto, para sa'yo, anak. Merry Christmas! Para sa akin to, Nay. Thank you!
Akala ko wala na akong regalo ngayong Pasko. Siyempre naman, anak, makakalimutan ba kita? Wow, ang sweet niyo naman, Mare. May fruit salad ba kayo? Ayan, oh. Nay, mag-face-to-face class na daw kami bukas. Ay, buti naman, nabawasan yung mga tamad dito sa bahay. Kaso, Nay, buntis ako. Malapit na akong manganak. Ha? Alam ba naman yan, anak? Buntis ka pala, di ko alam. Anong gagawin ko, Nay? Kaka-cellphone mo yan eh. O sige, kakausapin ko teacher mo.
A few moments later.
Ah, pasok po kayo. Ah, ma'am, makikiusap po sana kami. Nay, manahimik ka dyan. Ah, tungkol po saan? Ah, may tumor po kasi sa tiyan yung anak ko, ma'am. Hindi po siya makakapasok sa school. Ah, ganun ba? O sige, e-accept ko na lang siya. Salamat po, ma'am. Tara na, anak. Ah, anong nangyayari? Ah, wala po to, ma'am. Nay, manganganak na ata ako. Ha? Ba't ngayon pa? Umiri ka. Ah, ano ba naman yan? Sige, ire! Ah! Ayan na, malapit na. Akala ko ba tumor? Ayun na, ayun na! Ah! Grabe na talaga yung mga kabataan ngayon. Nagsisibuntisan na. Ah, okay po, ma'am. Hoy, ikaw! Tumawag teacher mo sa akin. Bagsak ka na naman? Anay, kasi ayoko na marinig. Simula ngayon, bawal ka nang gumala at mag-cellphone. Hindi pwede to. Anong gagawin ko? Aray! Sakit ng pakiramdam ko! Ah, magpahinga ka na, anak. Bibilhan kita ng Chicken Joy. Ah, sige po, Nay.
Effective yung plano ko ah.
A few moments later.
Anak! Ayan, ayan! Bilis, bilis! Oh, nagsiselfone ka na? Okay ka na, no? Maglinis ka na doon sa baba! Ah, ang sakit! Ang sakit talaga ng pakiramdam ko! Aba, teka! Huwag mo ako niloloko, ah! Magbihis ka na! Pupunta tayo sa doktor! Anay! Tara na! Hello, Doc! Ipapacheck up ko po tong anak ko. Ah, sige, pasok kayo. Ah, ano po nangyari sa kanya? Ah, kasi Doc, palaging may masakit sa kanya. Totoo ba to, Doc? O kunwari niya lang para di siya mautusan? Ah, tignan natin. May malalang sakit yung anak mo! Ha? Mamamatay na siya! Di ka magiging okay, ma'am, ha? Meron akong gamot dito, ma'am. Last stock na lang to. Ipainom mo na. Effective yan, ha? Iinumin ko na, Nay, ha? Ayan, Nay. Okay na pakiramdam ko. Ayan! Huliin niyo na yan! Anong nangyayari? Isa siyang peking doktor! Kaya ikukulong na namin siya! Ha?
Anak, ano nangyayari sa'yo?
Anak, anak!
Ay, expired na pala yung gamot.
Walang hiya ka!
Grabe na talaga panahon ngayon. Bakit po, Nay? Tingnan mo itong nakita ko. Bata, puro cellphone, namatay. Fake news lang yan, Nay. Ah, basta, huwag ka muna mag-cellphone. Akin na yan.
Ah, sige po, Nay.
A few moments later.
Anak, grabe talaga. Bata, patay dahil sa food poisoning. Anak, huwag ka muna kumain. Akin na yan.
Ah, sige po, Nay. Gutom na gutom na ako. May soft drinks na lang ako.
Yung dati nating kapitbahay, anak, namatay dahil sa soft drinks. Huwag kang iinom yan.
Ah, sige po, Nay. Magtutubig na lang ako.
Anak! Anak, tignan mo to. Bata, uminom na nakakalasang tubig. Namatay! <laughs> Huwag kang iinom yan.
Ah, sige po, Nay. Matutulog na lang ako.
Anak, anak! Bakit po, Nay? Anak, ang dami nababangungot ngayon. Huwag kang matutulog, ha?
A few moments later.
Nay, nanghihina na po ako. <coughs> Yun na nga ba yung sinasabi ko eh. Tingnan mo ito nakita ko. Bata, nakalaghap ng nakakamatay na amoy. Patay! Anak, huwag ka muna huminga! Anak, huwag ka muna tumingin! Anak, huwag ka muna lumabas! Anak, huwag ka muna mabuhay! Oh, magbe-bring me na tayo! Anak, i-ready mo na lahat ng gamit natin, ha? Sige, Nay! Bring me kulay red na brief! Ah! Meron ako! May nanalo na! Brief ng asawa ko yan, ah!
Be, di na lang ako love.
Okay lang yan, be. Shot ka pa, oh.
Love mo ba ako?
Oo, be. Love ka namin.
Bakit di mo ako love?
Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Ano ba yan, Lito? Ang ingay mo naman! Tulad ko na may pusong bato! Rosalinda! Mahal kita! Mukhang may handaan doon kina Kumari, ah. Di man lang ako in-invite. Ibalik ko nga yung plato niya. Uy, Mars, ito nga pala yung plato mo. <laughs> Babalik ko na. Aba, salamat naman at binalik mo pa yung plato ko. Last year pa to, ah. Ngayon ko lang naalala, sorry. <laughs> Mukhang masarap yan, Mars, ah. Pengin lumpia tsaka spaghetti. <laughs> Baka gusto mo din ng fruit salad. Nakakahiya naman sa'yo, no? Nay, may jowa na ako. Dito ko lang pala siya makikilala. Talaga? Pakilala mo naman sa akin. Eto siya, Nay. Hello po, tita. Magjojowa ka na nga lang, pinsan mo pa? Ah, hindi pala tayo pwede. Magpinsan pala tayo. <laughs>
Ang bago nating top 1 ay si Samantha. Ang galing mo, Samantha. Naku, basic lang yan.
Paano nangyari yun?
Pasado kayong lahat, pero may isang bagsak. Si Scarlett. Halatang favorite mo si Samantha. Parehas lang kami ng average. Paano ako bumagsak? Di ba sinasagot mo ako? Eh di bagsak ka ngayon. <laughs>
Humanda ka sa akin.
A few moments later.
Class, mag-behave kayo. Nandito yung principal natin. Magandang umaga, class. Kamusta yung bago nating teacher? Gusto ko pong i-report yung teacher na yan dahil may favoritism po yan. Favoritism? Sinungaling ka, Scarlett! Mabait sa amin si ma'am. Ah, opo, ma'am. Mabait po ako sa kanila. Pantay-pantay lang po yung tingin ko sa kanila. Huwag mo na pagtakpan nanay mo, Samantha.
Hala, OMG, magnanay sila.
Ah, ma'am Principal, pagpasensyahan niyo na siya. Baka di niya alam yung sinasabi niya. Meron ako ebidensya dito na nagpapatunay na binigyan ng sagot ni ma'am si Samantha. At tinawag ng nanay si ma'am. Bawal to sa school natin ah. Kayong dalawa, mag-usap tayo sa principal's office.
Ma'am, magpapaliwanag po ako.
Ang bago nating top 1 ay si Scarlett.
Yes, Scarlett, deserve mo yan.
Marami pong salamat, Ma'am Principal. Alam mo, buti na lang hindi mo na teacher yung nanay mo. Anong sabi mo? Hindi mo ba alam na magkapatid kayo ni Samantha? Iisa lang kayo ng nanay. Ang makakasagot nito may plus point sa akin. What is 2 times 2? Ah, ma'am ako, ma'am. Wala bang gustong sumagot? Ma'am, alam ko po yung sagot. Ah, ma'am. Okay, Samantha. 2 times 2 is 4. Very good. May plus 5 ka sa akin.
Ang daya naman. Kanina pa ako nagtataas ng kamay.
Ah, ma'am, pwede pa po ba ako mag-take ng quiz? Absent kasi ako kahapon eh. Ay, hindi na! Absent pa more! Tatamad-tamad ka kasi mag-aral.
Ah, nagkasakit po kasi ako, ma'am.
Oh, ano gagawin ko?
Ah, ma'am, pwede ba ako mag-quiz kahit absent din ako kahapon?
Oo naman. O ito, magsimula ka na.
Thank you po, ma'am. Eh, bakit siya pwede mag-quiz, ma'am?
Bakit? May problema ka ba? Oo, may problema ako. Favoritism ka. Lagi na lang si Samantha binibigyan mo ng chance.
May galit ka ba sa akin, ma'am?
Sabihin mo, hindi ako galit sa'yo. Pero sa nanay mo, oo!
Huwag na huwag mong dadamay yung anak ko sa problema mo sa akin. Nay, anong meron?
Yang nanay mo, pabida. Dapat ako yung top 1 ng high school kami. Alam naman natin dalawa na deserve ko talaga maging top 1. Hindi kagaya mo, binabayaran yung school para tumaas ang grade.
Totoo ba yun, Nay?
Ah, sinungaling ka! Mana ka naman pala sa nanay mo, Samantha.
Nga pala, alam na ng principal yung pagiging favoritism mo. Good luck na lang sa'yo, ah. Ma'am, parang wala po ata sa lesson natin yung number 5. Ay, wala ba? O sige, bonus na lang yan. Thank you, ma'am. <laughs> Ma'am, wala po ata sa lesson natin yung number 5.
Oh, ano gagawin ko? Puro ko kasi daldalan kaya di mo alam.
Look, favoritism si ma'am.
May sinasabi ka?
Ah, ay, wala po.
A few moments later.
So, ganun lang siya kadali.
Ah, ma'am, pwede ba pa-excuse? Sumasakit po yung puson ko eh. Ah, sige, punta na lang sa clinic. May gamot doon. Sige po, ma'am.
Nagets niyo ba, class?
Ma'am, excuse po. Sumasakit po yung puson ko.
Ang arte mo naman. Onting sakit lang, excuse agad. Kapag di maganda, huwag na mag-inarte.
Kala mo naman ang ganda ni ma'am. Hello po, ma'am. Sorry po, absent ako kahapon. Nagkalagnat po kasi ako eh. Ah, ganun ba? Sige, excuse na lang kita. Sige po, ma'am. Thank you po. Ah, ma'am, excuse po. Nilagnat po kasi ako kahapon kaya di po ako nakapasok. Naku, tigilan mo ako ha! Walang isang araw na lagnat. Sabihin mo, tamad kang pumasok. Eh, ikaw nga, palagi ka nga di pumapasok eh. Anong sabi mo? Totoo naman, ma'am. May favoritism ka. Susumbong kita sa principal. <laughs> Maniniwala ba ang principal sa'yo? Eh, wala ka namang ebidensya. Anak, mag-e-exam tayo mamaya ha. Dapat mas mataas grades mo kay Scarlett. Oo naman, Nay. Mas magaling naman ako sa kanya. Anak ni Ma'am si Samantha. O, eto yung mga sagot mamaya sa exam. Perfect mo yan. Sige na, Nay. Baka may makakita pa sa atin. Humanda kayong dalawa sa principal. Tapos na yung maliligayang araw niyo.